Hello guys! Ah, ito yung napanood ko pala na shooting dito sa Chater Garden sa Hong Kong. Um, ito guys, yung mga crew at ang mga cameraman. Bali, maraming cameraman dito guys. Maraming malalaking camera. Kasama na yung mga iba't ibang drone nila. Grabe talaga. As in, napakaganda. May malalaking drone. At saka yan pala yung bida na artista, oh. Ayan. Ah, kunwari, nakikipaglaban siya dyan. Ayan, orig yung kuwan niya, yung baril niya. Pero, hindi siya pumuputok, guys. Parang ina-action lang niya. Ayan. So, maraming camera dyan, guys. Tapos, ayan. Ayan din. Ang dami nilang equipment kasi malaking kwan ito, ah, movie. So, merong kwan dyan. Kunwari, mga pulis din yan, yung mga sasakyan. Tapos yan, kunwari tumatakbo yung bida. Ayan siya, oh. Ang gwapo niyan sa personal. Tapos, ito yung kotse. Tinutulak nila. Ayan. Kasi inaayos nila, guys. So, may mga nilagay silang manikin sa loob. Bali, may driver, tapos may isa pang driver at saka doon sa loob may mga laman din sa back seat. Ayan. Tapos yan yung kwan, bida, oh. Kinukuhanan nila. So, nandito kami sa side niyan. Nanonood kami. Maraming nanonood dyan, guys. Kaya lang medyo malayo kami kasi bawal. So, yan yung sasakyan na sinasabi ko na nilagyan nila ng mannequin. Tapos, kunwari may police car. Ayan.
Tapos, bali, ito yung kwan. Ayun, may nagpalipad ng drone. Ayun yung camera. Iba't ibang panig may camera, guys. Kasi yan yung kotse na tinutulak, pasasabugin yan. Yan. Oh, yan. Pinasabog yan. Bali, ilang camera ang nakaano dyan, nakaabang. May mga malalaking drone at saka yun, yun, no, maliit na drone. O diba? Ayun, no, pinasabog yung kotse. Tapos bumaliktad pa. Tunay na ano yan. Pinasabog, guys, pero hindi ganun, ganun katindi ang pag-ano niya. Ayan, no, inaayos yung pag, ano, pagsabog ng sasakyan. Grabe magastos to. Yan yung mga lights nila, oh. Yan, daming nanonood, nanonood sa taas, saka sa mga gilid-gilid ng mall. Matindi. Ganon pala yung pag-shooting nila, guys. Nakaka-curious talaga, kaya pinanood ko talaga yung mga shooting dito, as in, halos maghapon ako dyan. Oh, marami pang event na nangyari dyan, pero ito lang yung mga na- na-record ko, guys. So, hang, mula umaga hanggang gabi ng, uh, hanggang gabi yan, mga alas nuwebe siguro. So, yan yung mga equipment nila, mga camera nila, ganun, yung mga motor na pang-race. Grabe, no? Ang ganda! Salamat sa pagpanood. See you next time. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye!